Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners na nag-aaral pa lang na gustong matuto ng mga konting DIY when it comes to e-bike, motorcycle, appliances, and then meron din tayong konting electronics dyan. Ayun, i-flex ko lang sa inyo mga ka-DIY na isang mabilisan lang. Actually, mag-aalas 11 na kasi ng gabi, hindi na tayo gumagawa ng gabi. Pero ito kasi, dinala dito, sabi ko hindi na ako gumagawa ng gabi at iwan na lang dito, tignan natin kung magagawa natin ng paraan, sabi ko. So ayun, naisipan ko, silipin ko na muna para malaman ko kung ano yung pinaka-issue. Actually, basic lang yung issue nito mga ka-DIY, ayaw lang mag-charge, okay? May power naman yung tinatawag nating charger pero ayaw mag-charge dito. So gawin ko lang ng isang mabilis, pakita ko sa inyo para may makuha kayong idea. So yung model natin ngayon, no, M3. Actually, inayos ko na to, no? Marami na rin ako naayos dito. Hindi ko lang siya na-i-vlog. Like yung lagay ng battery, tapos konting wiring. So ngayon naman, may problema siya, ayaw niya mag-charge. So ayan, isa-isay natin. So ayun dito mga ka-DIY, nakasaksak na yan, ano. Kung mapapansin natin, ito yung charger, ayan, oh, may kulay, ayan, may kulay green na siya. Okay, ibig sabihin umaandar na yan. So nandito kasi yung kanyang pinaka-charging port. Yan yung charging port. Ang gagawin natin, isasaksak na natin to na isang mabilis. So saksak natin. Yan. Yan, nakadiin na yan mga ka-DIY, nakapasok na yan, pero hindi nagcha-charge, kulay green pa rin. Pero ang magtataka ka dito mga ka-DIY, may lumalabas dito na power. So okay kukunin ko lang yung aking tester para makita natin. At ayan mga ka-DIY, napapansin natin, ayun, sinaksak ko lang yung ating dito, yung ating pan-tester. So ayan yung tester natin. And then ito pa rin yung charger, no. Binunot ko lang yung kanyang saksakan. And then ito na yung ating multi-tester. And then check-checkin natin, tignan natin mabuti. Ayan ang mga ka-DIY, may lumalabas siya na power, 57. O yan, ibig sabihin merong connection, no? May power na lumalabas dito pero ayaw mag-charge. Okay, gawin na natin na isang mabilis. Ano kaya yung possible issue nito? Ang isa sa mga possible issue nito mga ka-DIY, kahit may lumalabas na power dito sa kanyang socket, eh ayaw naman mag-charge. Ibig sabihin yan, meron yan loose. Okay, even kahit na may power siya dito, may loose yan. Okay, papakita natin kung sakali kung nasan yung mga loose niyan. Okay, buksan natin na isang mabilis. At yan mga ka-DIY, ang isa sa lagi kong tinitingnan dyan yung mga loose connection. At dito, ito yung kanyang charging port. At ito yung nakikita ko na issue dyan. Based dito sa nakikita ko medyo madumi. So ang gagawin ko dyan mga ka-DIY, pagka ganyan, dinadirect ko na yan. So idadirect ko na ng isang mabilis para hindi na tayo magtagal, no? Tignan natin kung merong pagbabago mamaya.
At yan, dadirect na natin yan, ano. So, pero para sa inyo, makita ulit natin kulay green. Buksan natin and then saksak natin tong cord. Pang-final ba? Pang-final. Saksak natin kung ano mangyari. Ayan, sinaksak na natin mga ka-DIY. Pero wala, green talaga. So, dito na tayo magko-concentrate. Puputulin na natin yan. Dadirect na natin yan, okay? So, ayan mga ka-DIY, ano, ginawa lang natin na isang mabilis. So, dinirekta na natin yung kanyang mga plug. Yan. And then, try na muna natin, ano. So, bunutin ko muna dito. And then, saksak ko na ulit. Saksak natin. So, ayan, naisaksak na natin mga ka-DIY. And then, tignan natin kung meron ng green. Ayun, meron na siyang green. And then, try na natin siyang i-plug ulit. At yun mga ka-DIY, narinig ko na agad. Ayan o, nag-red na siya. Ayan o. So bunutin natin ha, bunutin natin para makita nyo. Ayun, binunot ko, nag-green. And then pagka plinag natin, plug. Plug natin ulit. Yan, nag-green na siya. Yun lang talaga yung kanyang pinaka-basic issue, no? Even though talagang medyo nakakaaning minsan kasi may lumalabas na power doon kapag ka-chinek mo siya sa kanyang socket, no? Pero hindi siya nagcha-charge. Ibig sabihin nun, meron siyang loose connection at nagkakaroon ng fluctuation sa kanyang kuryente. O yun, isang mabilis lang mga ka-DIY. Hanggang doon na lang. Maraming salamat. Chat ko na siya para makuha niya na to kasi gagamitin niya to bukas. So, hanggang doon lang. Thank you.